Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Mga bulaklak ko to sila, guys. Because I really, really loves flowers. Yung green lang siya doon. May bulaklak naman talaga siya. Mamumulaklak naman talaga siya. I experimenting. Itong sa gitna, ano, maganda yung pagkabulaklak niya, tingnan niyo. Hindi pa siya namatay. Inano ko na siya, yung parang mahilig kasi ako mag experiment, guys. Andyan pa siya until now. Kung mawala na siya ng petals dyan, okay lang naman. Tapos ito, parang mayroon naman tayo sa Pinas, gumamela. Yung pag-create ko sa kanila, hindi pala madali yung magtanim talaga, guys. Especially yung mag ano ka ba ng mga okra, mga vegetables, hindi pala madali yun. Pagkakaintindi ko doon sa mga gulay, 6 months pala yun. Ito, hindi ko alam kung 6 months, kung ano. Basta ang pagkakaalam ko, itong mga tanim ko na ito, I'm observing them na ano ba talaga yung pagkatanim nila. Yung dito, akala ko namatay na siya dahil I transferring here, yung ugat niya. Pero sumaya ako dahil andyan pa yung mga leaves niya. Para talaga akong nag-experiment talaga sa mga bulaklak, guys. Yung mga tanim pala na live, may buhay yun. Mag-ano sila sa inyo, mag-react yun. Kung marunong ba kayong mag-alaga sa kanila. If you know how to taking care the plants, mo-grow sila, guys. If you don't know how, mamamatay sila. Mabuti yung alam mo paano silang alagaan. Na ano ako, naaliw ako dito sa bansang ito dahil marami kasing tanim, maraming bulaklak, maraming mga vegetables. Naaliw talaga kasi ako, guys, kasi yun ang gusto kong paglibangan kasi eh. Dumami na lang itong mga tanim namin dito sa bahay na ito because of me. Aliw na aliw kasi talaga akong magtanim eh. Tapos nasiyahan talaga ako if they are, mabubuhay ko sila. If mamamatay sila, parang nakakasad naman talaga. Mabuti talaga yung mabubuhay sila kaysa mamamatay sila, guys. Maano yung soul mo, parang masaya, sumaya ka, nag-iisa ka, parang masaya ka. Dahil nabuhay sila, makikita mo kasi yung beauty nila. Kapag namatay sila, parang wala na. Wala na. Pero pag nabuhay sila, parang andyan pa sila, nag-react sila sa'yo. Yun ang pagkakaintindi ko sa pag-aalaga ko ng mga bulaklak ko. Mabulaklak. Mahilig kasi ako sa bulaklak, guys. I want my house. Lots of plants, bulaklak. Yun kasi ako eh. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.